Boy, meron ako namimiss, boy.
Alam ko yan. Boy, meron akong kwento! Yeah! Ito ay kwento na galing kay Christian Valdecañas. Uy! So ito, medyo mabilis lang yung kwento niya, no? So bibilisan lang natin ito ng konti. Ito ang kwento.
Ang bilis, buddy.
Grabe mga tingin naman.
Ang bilis.
Ang bilis ng ulo ko eh. Oh?
Oh, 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 oh. Ito ang kwento ng anting-anting sa panyo.
May galing!
May galing yan!
Ay, galing yan ah. May galing.
May galing.
Ang galing!
Ang galing. Sige, bibigyan natin ng pangalan yung apo. Yung apo ay ang papangalanan natin Agassi.
Ayan.
Ang galing!
Ang galing!
Galing!
Ang galing.
Kunya, kunyari ako si Agassi, no?
Oh.
Dapat singkit. Dapat singkit. Naalala ko yung lolo ko. Bago siya pumanaw, iniwan niya ako ng anting-anting. <laughs>
Tangina ni Jardin, tawang-tawa puta. Wala ba joke ito?
Ang sabi ng lolo ko sa akin, pag nasa bingit daw ako ng kamatayan,
Suksok daw sa pu-
pag nasa bingit daw ako ng kamatayan, buksan ko daw ang panyo, basahin ko ang nasa loob. At maililigtas daw ako ng anting-anting na ito.
Gago. Uy, antingan.
Babasahin ang nasa loob at maliligtas ka ng anting-anting.
Oo! Oo! Sabi ni Aga, isang araw galing akong YouTube Fan Fest. <laughs> Habang ako ay papauwi, nakita ko merong mga lalaki.
Oh.
Parang kursunada nila ako.
Sinusundan.
Mm.
Yari siya pagtitripan yun.
Nakita ko, kumasa ng baril yung isa.
Uy! Yung kasa, paano yung kasa?
Balit!
Kinabahan ako.
Diban!
Kinabahan ako. Kaya agad-agad ko naalala yung panyo ni Lolo. Life or death eh!
Uy.
Oo.
Life or death.
Life or death! Life or death!
Yan.
So agad-agad niya binunot. Pagbunot niya ng ano, panyo, dahan-dahan lang siya naglalakad. Binuksan niya.
Binasa niya.
Pagkabasa niya, ang nakalagay sa panyo.
Wala pa eh.
Sabi nung lolo niya dun sa panyo, "Apo, tumakbo ka na." <laughs>
May galing!
Pag nakaligtas ka, itong panyo, gamitin mo pamunas ng pawis.